Mga kapuso, pila ka mga residente sang Biaknabato sa Banwa sang La Castellana, Negros Occidental nga ginsulod sang lahar nagaantos sa pagtinlo sang ilang mga puluya.
Tubig ginakulang sa gihapon. Si Eileen Pedreso nakatutok live sa La Castellana Elementary School sa Negros Occidental. Lynn, kumusta ang sitwasyon dira?
Adrian, mga kapuso, as of today, June seven, naglabot na sa masobra tres mil ka mga evacuees ang yara karon sa lima ka evacuation center sa banwa sang La Castellana matapos ang paglupok sang Mount Kanlaon.
Wala napunggan ni Tatay Fortunato nga mangin emosyonal samtang ginasaysay sa news team ang sitwasyon sa iya balay, pati na iya gamay nga negosyo sa ginsulod sang lahar pila ka adlaw matapos naglupok ang Mount Kanlaon. Ang pila ka mga baligya sa sulod sang iya tiyangge natabunan sang lahar. Ini lang kuno ang iya palangabuhian. Gani naghimo na lang ini sang latayan para maagyan pakadto sa iya baligyaan. Gamit ang pala, ginhawanan man sini ang lugar nga may nagmala nga lahar.
Malaki ang perwisyo talaga sang ano, sang putok ng Kanlaon. Para lang may maagyan mga tao palabas.
Nagasakit naman ang dapadapa ni Nanay Fleza, ang nagsulod nga lahar sa ila balay. May mga bato kuno nga simpon. Ini na kuno ang pinakamalala nga halit nga iya naagyan.
Oo, bag-o pa lang, hindi pareho sini nga lunang na gid ang nagsaka sa balay ko nga kalambot diri. Amo nang salog sang balay ko ang lunang diri taga diri.
Problema pagid ang tubig sa pareho nga barangay, bangod hindi na masiguro nga wala sang dala nga epekto sa ikaayong lawas ang pag-inom o kon paggamit sang tubig halin sa mga suba malapit sa Mount Kanlaon. Gani ang mga residente, pilit nga nagapaabot sa marasyon nga tubig ilimnon kag sarang magamit sa pagluto kag pagtigang.
Way kami ilimnon kay may ara nang hatag og tubig pero way man sa amo nag-abot.
Sa present nga situation, kuan gid nang ang need nila is tubig gid. Medicine, mga tao gabalik-balik kay ti need nila tubig. Kay ang among tubig ang uh, contaminated sang sulfur.
Samtang nagapabili naman sa Alert Level two ang Bulkan Kanlaon. Ang aso nga ginabuga sini may kataason nga dos mil metros kag may katorse kapag tayog.
Wala kita nag-increase ang alert level. Ang aton nga mga monitoring parameters nagapakita nga sustained ang iya nga, nga activity. Nagpasaka daw kita sang alert level, which is not true at all.
Mga kapuso, sini lamang nga hapon, isa na naman kalahar flow ang nagluntad sa bahin sang Baji-Baji Falls sa Barangay Kabakungan. Gani liwat nga pahanumdom sang PHIVOLCS sa mga residente nga mangin alerto kag huwag magpanik sa ini nga mga tinion. Adrian?
Maraming salamat kag halong, Kapuso Eileen Pedreso.